Guys, kita mo, nandito kami sa barn. Ayan o, barn. Ito ang ginawa namin. Buti tinanggal doon sa loob, oh. Yan. Tingnan mo. Kung hindi yan tinanggal sa loob, yan o, sa loob. Nakatago sa loob, ayan o. Ang ganito, yan. Kung hindi tinanggal yan guys, iwan ko lang. Nganga. Ang hirap kaya yan doon sa loob, eh, gawin, oh. Buti na lang, tinanggal. Oh, tinanggal, oh. Ganyan, oh. Ganyan kaliit, oh. Yan sa baba lang, oh. Ngayon, papasok yung ulo mo din sa loob. Oh, kamay mo sa loob, hindi mo kita, eh, oh. Yan, ayan, oh, sa baba, oh. Dilim. Yan. Ito sa loob yan, oh, ito. Buti na lang tinanggal. Hindi, dito kami sa initan. Oh. Buti na lang, may nag-provide ako ng screen. Nung last, wala. Kaya patay ako sa init. Oh. Tanggalin namin lahat dito sa loob, oh. Plate. Ano? Sa loob, tanggalin namin nandyan sa loob ang mga plate, bolt, nut. Yan. Tapos, ito na guys, oh. Yan na. Pinakuan ko. Kitaan ko yan. Ito lang na mamaya, oh. Yan. Oh. Palitan na. Yan. Yan na naman, kinakating niya. Ayan, oh. Kinakating niya sa loob. Ayan, hirap ni Rolly sa cutting, oh.
Guys, guys, grabe ang acid ng bolt.
Oh. Ayan, oh. Tae yung lasa niya. Yung tae. <laughs> Ayan, oh. Kinakating niya, no, sa loob. Para mapalitan namin ng bolt.
Hindi na kami, sir.
Rubber. Buti na lang, may trapal na kami. Oh. Bago din. Ayan, oh. Pukpukin niya, oh. Yan. Para matanggal ang nut. Yan. Yan. Ngayon ako mag-igpit dito. Higpitan ko na to. Para lang matapos na. Ito yun kasi. Oh. Hindi pa namin tapos. Marami pa, oh. Yung isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim pa. Hindi ko kaya tapusin to. Kung ano lang kaya ko, yun lang. Diba guys? Sige ah. Pahinga. Magka muna ako. Magtrabaho.